Mga Boss Idol, magandang araw sa inyo. Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na't pag-usapan natin ang balitang nangdadaya na naman nga daw po ang mga referee ng N B A. At ang balitang hindi nga daw talaga sususpindihin ng P B A si Justin Brownlee. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang nangdadaya na naman nga daw po ang mga referee ng N B A. Bagamat man nga kakasimula pa lang ng mga laro ng N B A sa regular season, ay may ilang mga napakalaking pagkakamali na nga ang nagawa ng mga referee. Kagaya na lamang ng pagkapanalo ng Chicago Bulls noong nakaraang araw sa kanilang game laban sa Toronto Raptors. Yes, dito nga ay may ilang nagawang pagkakamali ang mga referee na ikinumpirma na mismo ng N B A sa kanilang inilabas na report ngayong araw. At isa na nga dyan ay ang hindi nila pagtawag ng traveling kay DeMar DeRozan sa ginawa nitong galaw sa huling mga segundo ng kanilang laban. Bukod rin nga dyan, hindi rin naman nga daw po dapat tinawagan si Pascal Siakam ng offensive foul, three point four seconds na lamang ang natitira sa kanilang laro. At lahat nga ng mga nagawang pagkakamali ng mga referee ay pumabor talaga ng husto sa Chicago Bulls na siyang rason ng kanilang pagkapanalo sa laban. Yes, kung hindi lamang nga daw po sa tulong ng mga referee ay hindi nga daw sana makakapag-comeback ang Chicago Bulls kontra sa Toronto Raptors. At hanggang sa ngayon sana ay wala pa silang panalo. Sa ibang balita naman, patungkol sa balitang hindi nga daw talaga sususpindi ng P B A si Justin Brownlee. Ayon nga sa naging pahayag ng head coach ng Barangay Ginebra na si Coach Tim Cone, ngayong linggo na nga daw po ilalabas ng FIBA ang kanilang desisyon kay Justin Brownlee matapos itong magpositibo sa ipinagbabawal na gamot ng nagdaang Asian Games. Sa ngayon nga ay hindi pa nila alam kung anong saktong parusa ang ibibigay ng FIBA sa kanilang import. Ngunit tinutulungan na rin naman nga daw po ng S B P at S M C Group si Justin Brownlee sa kanyang hinaharap ngayong na suspensyon. Ayon rin naman nga kay P B A Commissioner Willie Marcial, kung siya nga daw ang masusunod ay hindi niya sususpendin si Brownlee sa P B A. Gayong alam rin naman nga niya na masama ang ginawa nito, gayong ginagamit rin naman nga ni Brownlee ang pinagbabawal na gamot para mapagaling ang natamo nitong injury. Kaya wala nga daw silang rason para suspendin ito. Yes, todo suporta nga ang P B A kay Brownlee, gayong mas gusto pa rin nga nila na makapaglaro pa rin ito sa darating na P B A Commissioner's Cup.